Magandang hapon mga ka-agri. Pupuntahan natin tong mga kasama natin na nagagayak ng papakwanan. Ito mga ka-agri, gaya ka naman na naman ng pakwan mga ka-agri pang December. So, ayan. Bali, isang hektarya to mga ka-agri yung tataniman natin. Ayan. Hanggang doon sa likod ng balag na yan. Hanggang dito. Ganito yung ginagawa namin mga ka-agri na pagpe-prepare dito sa bukid. Bali, medyo malagkit yung pula na eh, puwan natin mga, mga ka-agri, mga tataniman. Ayan o. Bali, ganyan mga ka-agri. Isa-isa na na ginaganyan. Hinihila para maging maayos yung yung magiging kama. Bali, hindi muna ako nakakasama mga ka-agri. Gawa nga ng nagagayak muna ako ng tataniman ko ng sultan. Ito mga kasama ko mga ka-agri, sila muna yung gumagawa rito. Ayan. Ang pagdadayos nga pala rito mga ka-agri para madali. Ah, pinapasagasaan na lang mga ka-agri yan ng gulong. Ayan o, kung makikita nyo, bakas yan ng gulong. Pinapasagasaan na lang ng gulong yan. Tapos andito yung isang gulong sa gitna na to. Tinabunan na lang to mga ka-agri, pero andito yung gulong niyan. Tapos ayun ulit, gulong ulit yun. Tapos andito naman siya, pabalik. Bali tinabunan na lang yung isa. Ayan. Ganyan lang kami maggayak ng tataniman ng pakwan dito mga ka-agri. Ayan o.
Shout out sa mga buyer dyan.
Buyer! Shout na na!
Shout out na sa mga buyer dyan. Taasan nyo yung presyo pag nagbenta kami.
<laughs> Hindi pa nagtatanim mga ka-agri, pero buyer na hinahanap. Magilas talaga si Mario Koy.
Abang na, kamo naman. Abang-abang na kayo dyan.
Ay mga ka-agri, o ganyan. Ang layo nga pala ng dayos namin mga ka-agri. Bali, kwan lang siya. Ah,
Anuan mo yan? Oo.
twelve to fourteen feet mga ka-agri, kasi walang eksaktong sukat yan. Dinaanan lang yan ng traktora. Walang saktong sukat yan mga ka-agri, kaya uh, ang masasabi ko lang twelve to fourteen feet yung lapad niyan. Mula rito sa paligid na to hanggang doon sa kabila. Ayan. Medyo mahirap kasing magpala-pala dito sa bukid mga ka-agri, gawa nga ng malagkit. Kaya ang ginawa na lang namin, uh, dinaanan, pinadaanan na lang ng traktora. Yung, yung gulong ng traktora siya na yung kwan mga ka-agri, ganito. Papakita natin. Ayan o, ganyan yung ginagawa.
Danumen!
Ito.
Ay pa isa.
Yan, gulong yan ng traktora, hindi pa naayos. Ayan, ginaganyan nila oh. Papakita natin mga ka-agri. Ganyan lang.
Medyo mahirap talaga maggayak ng pakwanan dito sa lagkit mga ka-agri, kaya tiyaga-tiyaga lang. Ayun o. Mas mahirap naman yan mga ka-agri kapag ka papalahin mo yung kanal. Ito, etong kanal na to. Mas mahirap yan. Mas madali kaysa mas madali na tong ganitong diskarte. Hapon na mga ka-agri para mamaya yan. Iinom na lang four itong mga to mamaya mga ka-agri. Sito gin.
Pangit ko naman magpan.
Ayun o. Ay, nirotor niya na lang yun nandan. Para matabunan na. Oo. Oo ba? Rurutorin na lang. Yan. Hanggang dito mga ka-agri. Yan. Diretso hanggang doon sa kalsada. Ito yung isa sa pinakamasipag namin kasama mga ka-agri. <laughs> Ayan o. Shout out daw sa ex niya.
Shout out. Shout out.
<laughs> Ito mga ka-agri yung ano. Ayan. Pinadaanan ng traktora yan. Tapos ito, uh, nirotor na lang pala. Hindi na tinabunan ng mano-mano mga ka-agri na tao. Pinadaanan niya na lang ng traktora dyan. Nirotor, bali nirotor niya ulit para mabura yung bakas ng gulong. So ito na lang ang ayusin. Yung mga isang gulong na lang. Yung isang gulong na lang yung natira. Siya naman yung aayusin mga ka-agri para mapatag. Tapos gagawan mga ka-agri ng uh, uh, paplastikan. Ito mga ka-agri, ganyan. Medyo pangit siya mga ka-agri pero patutubigan yan. Dadaanan ng tubig para madali siyang hawiwiin. So medyo mahirap lang talagang maggayak mga ka-agri dito sa sa bukid. Alam yan ng mga nagagayak mga ka-agri. Yung iba naman, uh, niro, hinahan tractor yan mga ka-agri. Pagka narotor ng ganyan, uh, hinahan tractor na lang. Ang problema doon mga ka-agri, pangit din yung yung nagiging dayos niya. Ang ginagawa na pagka tractor, papalahin mo pa yon. Kaya sobrang hirap. Ito na lang mga ka-agri, yung daan na lang ng traktora. Ganyan. Pagdaan ng traktora, yan. Tutubigan na lang yan. So ganito yung proseso namin mga ka-agri sa pagtatanim ng pakwan dito. Yan. Ito paligi para madaling mag... Hanggang dito yung paligi na mga ka-agri. Yan. Yung paligi na ginagawa na yan. Hanggang doon yan sa dulo. Para bukas ka na lang ng bukas papunta ron sa may kalsada mga ka-agri. Diretso na yan.
Ganyan. Yan.
Ito, ispira na lang natin ng pandamo to. Bakit gagas ka rin pa ba itong mga damo na to?
Ate ay paligi. Sa paligi.
Ayun na.
Ay paligi. Ano ito yung agpadalan na ni? Agpadalan.
Hapon na, patayin nyo na yan. Bukas na ulit. Para kayong tatlo yung asawa.
Yun lang.
Tignan mo ton, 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 baka may tuntunin mo to, baka may.
Yun lang mga ka-agri. Maraming salamat. Pinakita ko lang yung pagpiprepare namin ng uh, papakwanan dito. Kung may tanong kayo mga ka-agri, comment nyo na lang tungkol sa pagtatanim naman ng pakwan. Tapos, ah, uh, papakita ko na lang ulit bukas o sa susunod na araw mga ka-agri kung paano yung ginagawa namin, kung paano mag-plastic, mag, maglagay ng mga install ng plastic mulch. So ayun lang mga ka-agri, maraming salamat.